Ayan, mga kabosda, sa magandang araw na naman sa atin lahat. Magkakabit pala ako ng salamin dito kay BOSS'DACZ sa aking motor, no? Yan, ikot-ikot lang muna kasi po ay hindi ko siya nagamit ng 2 buwan, no? Dahil ang pinapriority ko gamitin yung panghanap buhay na badya, no? Kung mapapansin nyo po, yan, ikot-ikot, nilagyan ko siya, no? Ng salamin para hindi po mahirap. Tinesting ko din yung isa kong salamin, yung dating salamin niya, yung malaki, yung mahaba, no? Ayan pala si Ezekiel. Yun, testing niya din. Yun, tinutulungan namin nalagyan ng salamin. No, napakahirap naman talaga lagyan ng salamin, no? Alam mo, ako nahihirapan din ako kasi nga eh, parang lost thread na yata. No? Yun ang aking pamangkin, nandun sa taas, oh. Kitang-kita niyo doon sa taas ng bahay. <laughs> Yan, no, so linis salamin. Nilalagay namin siya. Kasi ang hirap pagka nagda-drive na walang salamin. Kasi hindi mo malalaman kung meron bang sasakyan sa likod. Ang ibang sasakyan naman kasi mga pasaway eh. Hindi pumipipit bago umovertake. No? <clears throat> Bigla-bigla na lang nag-overtake mga kapatid, no, mga BOSS'DACZ. Yan dito. Ito minsan dito din ako nahirapan din ako dito kasi sinagad na. Hindi pa rin, gumagalaw pa rin. Kaya kailangan pala higpitan. Kailangan higpitan natin mga BOSS'DACZ, maigi. Yan, no? Kitang-kita nyo. Yun. Oh, ayaw pumasok. Tapos sumasagad. Kaya naman na yun, no, tema. Kahit konti, pinagpawisan ako niyan eh. <laughs> Kasi pagka bumibiyahe, kailangan talaga may salamin na motor, no? Iwas huli na din. Kasi buti, siyempre dito lang sa amin, walang huli, no? Pero pag lumabas ka, pumunta ka ng Cogeo, ibang lugar, Maynila, yan, eh may huli yan, ganyan. Tsaka hindi ako sanay na hindi tumitingin sana.
Hindi ako sanay talaga na hindi tumitingin sa tawag dito sa side mirror. Kailangan natingin talaga ako. Kasi mahirap na. Yun na advantage ko lang. Kaya kayo, huwag kayong gagamit ng motor na walang side mirror. Napakahirap po talaga mga BOSS'DACZ. Kailangan may side mirror ka. Yan. Oo. Babatuin ko yung aso, iihian pa yung gulong. Aba, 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 aba. Iihian pa. Yan, lagyan ko ng ano. Yan, mga BOSS'DACZ. Sige, mga BOSS'DACZ, na abala ko na naman ng ilang minuto ninyo. At isang magandang araw sa inyo mga BOSS'DACZ. Ingat po ang lahat. At laging tandaan, lagyan ng salamin ang motor. Ingat mga BOSS'DACZ. Bye-bye!